Hello mga sir, ito. Click na naman yung gagawin natin. Kaso ang gagawin natin dito sa click na to ay magda-down tayo ng makina. Dahil, ano mo muna kayo. O, ito. Ito yung kanyang tunog ng makina at malakas na rin kumain ng langis. Itong may-ari nito mga sir ay galing pa ng Batangas. Sa unang start, wala siyang ganon kaingay. Pero yung pagka maya-maya lumalabas na yung tug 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 tug, mga ganon. Ayan. Lagyan mo nga ng gas, Doy. Lagyan mo gas. Ayan. Ayan na, lumalakas na. Lumalakas na yung tunog. Ayan. Lalo pagka mainit yan mga sir, sobrang lakas yung ingay niyan. Kapag once na ganyan yung tunog ng motor ninyo, matik. Ang ipapagawa nyo dyan, yung sigunyal, connecting rod. Mayroong nabibiling connecting rod mga sir na aftermarket. Kaso nga lang, kung ikukumpara nyo sa original at kung konti lang din naman yung idadagdag nyo, mas maganda pa rin yung original. Kasi may mga aftermarket din na madaling masira din yung bearing ng connecting rod. Kaya iwas tayo sa doble-dobleng gastos. Mas maganda pa rin yung original is the best. Kaya ito, ida-down natin at malakas na rin kumain ng langis. Kaya matik, magpapalit din tayo ng block set. Andyan na yung block piston, piston ring, valve seal, cylinder gasket, coolant, langis. Pero bago natin mapalitan yan, matik na ida-down muna natin yung makina. Pag-iwalay muna natin yung chassis saka makina. Galing pa ng Batangas to si sir. Noon na pina-check up niya na dito, pero hindi pa siya ganun kalakasan. Ngayon, lumakas. Kaya yun, pinapadown niya na. Kaya sisimulan na natin para hindi na humaba yung video natin. Tapos pinturyahin natin yung pinakamakina, kung ano yung mga cause, kung ano yung damage na pyesa, para makita natin. Click 125 to yung mga 2019 to na model. Kaya pag-ihiwalay na natin ito mga sir. Ito na mga sir, tanggalan natin yung makina. At ito na yung makina niya. Ito yung wawalwalin natin. Dito natin makikita kung ano yung mga parting na-damage. Tapos yung pipe niya, papalitan na natin yan. Back to stock.
Inis pa yung unit. Ayan, kalas-kalasin mo yung mga sir, ha. Basta pagka nagkakalas kayo mga sir, isasegregate nyo lang yung mga pisa na dapat nyo segregate kung part dyan, part dito, part dito. Para kung sakaling first time nyo lang magkalas nito, hindi po kayo malilito or magkakamali. Kasi konti lang naman yung pisa nito mga sir sa loob. Hindi tulad ng mga dikambyo, maraming gear. Ito, pagkabukas mo nito, pagbukas mo dyan, pagbukas mo dito, kukunti lang yung laman. Tanggalan natin yung cylinder head, saka yung block, at ito, tatanggalin na natin yung crankcase. So paghihiwalay na natin yung crankcase para matanggal natin yung sigunyal. Ayan, gamit lang kayo ng rubber mallet para hindi masira. Kahit pa paano, maganda pa yung loob nito. Siguro nagkataon sa langis din kasi yan mga sir. Bakit naradali? Kapag naiwan yung sigunyal, ibig sabihin good yung kanyang ano, or hindi siya kalampag. Tapos ilalabas na natin, ibalik nyo yung nut ng pulley. Saka nyo pukpukin para mailabas nyo yung sigunyal. Okay, tanggalan natin yung sigunyal, tapos tuktukin mo. Kulong. Yan yung ano. Ito na yung sigunyal niya mga sir. At ang problema niyan, yung connecting rod lang mga sir ito. Pero yung dito, walang problema yan. Ang problema, yung mismong connecting rod lang. Okay, try mong tok, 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 tokin. Yan. Yan yung naririnig natin nung umaandar yung unit pa. Dating mahina lang yan. Ngayon, lumakas. Kung may original din sa tayong mabibiling connecting rod, yun na lang para makatipid sana. Eh, kaso aftermarket kasi yung ano nabibili natin. Yung original talaga mismong assembly. Kaya tanong natin yung may-ari. Yan, original na ito ilalagay natin mga sir. Buong sigunyal. Kaya lilinisan na natin to. Pati yung valve seal, palit na rin.
Kaya linisan muna natin ito mga sir. Okay, ito mga sir, bali nalinisan na natin yung mga crankcase at dumating na rin yung pyesa natin sa sigunyal. At ito na yung mga block niya, piston, piston ring, valve seal, saka mga gasket. Yan, assemble na natin to. Tapos yung sigunyal mamaya, papainitan natin dito gamit yung butane para mailubog natin ng maayos. Yan, yan na yung bago natin sigunyal mga sir. Yan yung lumang sigunyal natin, ito na yung bago. At nilulubog natin yung sigunyal bearing. At siyempre gagamit kayo pa rin ng isang bearing para hindi ma-disalign o masugatan o mapukpok yung sigunyal at maiwasan natin masira yung oil seal. Yan, ito na yung bagong sigunyal natin. Siyempre, bago natin mailubog yung mga sir, gagamitan natin ng butane kasi kapag hindi mo ginamitan ng butane, itong crankshaft, hindi mo maipapasok yan ng diretso. Ayan, hindi mo maipapasok yan. Kaya kailangan painitin natin para mailubog natin to at hindi masira yung ating sigunyal. Kaya lalagyan natin ng langis, saka ibibutane natin. Yan, pinapainitan natin ng butane. Painitin nyo yan sa loob ng 15 minutes. Tapos saka natin isalpak yung bago nating sigunyal. Para pagka sinalpak natin ng ganyan, dire-diretso. Ayan, mainit na. Ayan na, salpak mo na, kapulong. Kung ayaw mo, mukha mo isalpak ko dyan. Magiging sigunyal ka. Ayan, nasalpak na natin. Pero dyan mga sir, huwag niyo muna kagad ng lalagyan ng paste kasi mainit pa yung makina. Unahin nyo lang muna yung tulad ng piston. Lalagay nyo dito. Yan, bago na rin yung piston yan mga sir, pati block. Tapos lalagyan natin ng langis dito at yung kunya or yung half moon na nakalagay dun sa luma, kunin nyo uli yun. Tapos ilagay nyo dito.
Kita mo yung hindi na, ano, masyado nang, ano, hindi na marunong tumingin sa ano.
Nakaw! Yan mga sir, nakabitan natin yung bago block natin. Yan, tapos kinabitan natin ng torque rings para parehas yung ano, higpit. At ayan. Tapos kukuha kayo ng top dead nyo mga sir, dito kayo kukuha sa may magneto. Itapat nyo dito. Tapos yung guhit naman natin sa may ano, sprocket cam, dapat pantay yan. Tapos kabitan natin yung water pump, tambucho, saka yung swing arms. Pwede natin isalpak para mapaandar natin.
Ayan na mga sir, pagsama na natin yung makina sa kanyang chassis. Ibabalik muna natin yung mga sensor, stator, tapos throttle body, lalagyan ng coolant, saka langis, tapos papaandarin natin para makita natin kung nagbago na kasi nag-back to stock na rin tayo ng tambucho. Yan mga sir, maandar na yan. Yan. Stock pipe na siya. At yun na yung tunog niya mga sir. Wala na yung parang nagbabanting-bantingan dyan sa loob ng makina. At sinasalin na natin ang coolant. Kapag kaganyan na nagaling sa ano, sa down, paandarin nyo nang nagsasalin kayo ng coolant. Para yung coolant sumiksik doon or mawala yung bula or yung hangin. Tapos ang langis nyo naman, 900 din yung ilalagay ninyo kasi down ng makina. Kumbaga yung 100 para dun sa mga divider. Ayan, tahimik na tahimik na siya. Yan. Siyempre, under brake in pa rin yan mga sir ha, kasi bago yung sigunyal, bago block, piston piston ring, at bagong gawa, bagong kalas, bagong biyak. Kaya dadaanin pa rin natin yan sa brake end mga sir, para hindi mabigla yung bago nating block at hindi pagsimulan ng usok o yung pagbawas ng langis. Ayan, balik na natin yung ano niya, CVT. Tapos upuan, i-reset natin at goods na goods na. Okay, yan. Okay, ito mga sir, bali tapos na natin maibalik lahat ng mga sensor. At napainit na rin natin gawa ng magsasalin tayo ng coolant sa langis para umakyat sa taas. At ito, hinuhulaan muna natin kung may mga naka-install pa na mga error code para ma-erase natin. Yan, erase natin. Tapos ibabalik natin yung upuan niya, cover. Tapos testing natin sa labas. Ano, patakbo mo, bulong. Para ko na. Yan, tapos na rin natin mga sir. At makakauwi na rin si sir. Galing pa ng ano, Batangas. San Juan, Batangas. Yan yung mga pisong pinagpalitan natin.
Yan, inabot din ng ano, kulang-kulang 11. Lahat kasama labor natin mga sir. Sigunyal, black piston, piston ring. Langis, coolant, gasket, ganyan. Inabot din ng ano, kulang-kulang 11. Kaya testing na natin. Kaya huwag niyo pabayaan sa langis yung motor niyo mga sir, ha. Tapos yung minor, lagi niyong i-double check.